Sabi mo? Salita Idol.
Talita ni.
Salita, ha?
Ano ibig sabihin nun?
Sa Bible siya. Yung alam mo yung binubuhay yung babae, yung batang babae. Sabi,
Kaya naman pala, Diyos ko. Yung Talita get up. Hindi, mapatay na ito. Binuhay.
<laughs> Kuya, ibig sabihin lang doon, malamig yung boses nila. <laughs> Pangpatay.
Zombie nakakamatay ka siya.
Ay, nakakamagkano ka naman nito?
Hey guys. One plus na ata. Okay. So yun lang, bye.
Okay.
Sino ko suportahan? Si?
Bye-bye. Kaya baka meron Japan yung itim daw.
Okay.
Sige na po, kayo lang inaasahan ko.
Dali na nga, kumanta ka kasi muna.
Then,
Kailan ba ito na pagkalo ko ah?
Oo nga, yung laki na niya.
Yung pa.
pwedeng
Sample muna.
Kailan mo kami?
Sabi, sample muna.
kung yung mga nag-center for top dyan, wag akong ano, Lingard critic. Hindi ako na
Saan ko ang basahan tapos
Pwede na po yung spaghetti ko. Bago kumanta.
Okay ka lang. Ha? Okay ka?
Hindi mo kumama na dito, ah.
Ano ka dito? Uy.
Dito.
Ay, pero na sila. Kahit ka naman. Ito, kailangan siya.
Pero sample ka na yan, no? Habang nandiyan sa Ate Guy. Yan, sa Ate Guy, magaling na singer sa Ate Guy. Malay niyo, bigyan ka niya ng advice.
Nakita ko ito, okay.
Sige, kaya kita sabihin ko, suportahan ka video.
Dali.
Pag tumatak.
Pagka pumasa ka kay Ate Guy, susuportahan ka namin. Bibili kami ng ticket.
Pero alam ko, pag pinakamaganda ng boses, di pa ako hindi ko mataas. Kaya
Baka ko ininom?
hindi na. Bigay natin. Okay,
Mumumugin mo muna.
lagay na.
Patagalin mo sa ano.
Pwede pa ko.
Sa ano na.
Ano? Pwedeng tapos sa spaghetti.
Dati yan daw ah.
Hindi, may isa na ano.
Kaya,
Naiwan ko eh.
dito ba?
Naiwan ko yung papel.
Okay lang.
Daddy!
Magpapaulit naman ng credit siya, sabi. Meron ba si Papa mga ulit? Oo nga eh.
Saan ka na yun? Saan mo na yun? Sa school lang namin. Pumupunta sila. Pero gusto ko yung nag-up sa akin. Sino yung? Si Ate Chef. Kuya Ate Chef. Yung ano, yung malapit sa Eagle lang. Yung ganda na.
Tsaka ang asikaso niya. Hindi pala natin kayo no, kailangan hindi siya makikibara.
Kasi
Nanganak na ba niya si Jenny?
Hmm?
Nanganak na si Jenny.
Hindi ko lang alam.
Hindi na. Pero kanina pa yan, di ba?
Baka natutulog lang yun si Lucas.
Okay. Ay, mamaya.
Armar. Armar. Mar. Armar. Armaru.
Pero,
Armar.
Ate kaya kaya
Andiyan ba si Lucas sa duyan?
sabi ko mamaya, bye.
kasi sa akin
Ayan, naabot na Carol.
sabi pa ako.
Hindi naman ito.
Bawal ano hindi. Saan ka galing ngayon? Hindi na si ano. Kuya Armar, maghingi ako ng trabaho. Kuya Armar, pwede mo ako suportahan sa aking
Oo, bagong sweldo.
Diyan.
career.
Kanina.
Ay, hindi, bagong sa.
Hindi na pinag-aalam nila sa pala. Ako kahit para sa may H.
Maikot sa mata, huwag ka na magbibig.
Ano mo, 40%.
Nakakainis.
Ay, nako. Okay lang yan, Mar.
Pag-stress mo, high blood ka.
Makuha mo rin yung hood.
Hindi ka nag-get ulit.
Ha? Ang matalino lang yun. Kasi hindi ko na no? Mga Miriam talaga yung mag-isip. Mababa ay ito.
Ano?
Kaya ito na ano ito eh, kasi ng
Ano ba yung sinabi ko? Ano yung sinabi ko kanina?
Ano yung sabi mo?
Liit, no?
Sa akin lang, kagatong ko lang.
Ibang tubuan nga.
May kausap na ito.
Kaya kami, ginanyo niya kay Arwar eh. Sabi niya Arwar, senyorita. Oo, ganyan. Arwar, ha? Arwar, senyorita. Senyorita na yung ano sa akin to eh.
Kasi pag kumain sa kuya ng mahaba, hindi ako.
Oo. Ayaw na malakasan. Ano?
Yung kay Hira.
Kaya ko nalilo pa rin kay Lagi kasi marunong ng senyorita. Bibili ka ng senyorita. Anong kakainin mo? Hindi ko kumakain lakas.
Hindi ako pwede sa pa. Sabi ko kasama niya.
Ano ba yung usapan natin? Sabi ka. Sabi ka ng usapan natin. Paano kayo tawa? Mark,
Ay, nakarol naman tatawa.
ano ba ba? Ano ba yung sabi? Ano ba yung isip ko? Diba?
Kaya sabi, ay, hindi mo sabihin, kasi bastos na ang pangit naman niya kung saan yan.
Pero sabay.
Bakit sabihin mo?
Hindi ko rin kumain sa
Ano na?
Wait lang mo nagpapangat ba?
Sample muna.
Ay,
Pwede ba ako, kuya, pwede ba ilagyan na?
Ay, sample muna, Carol.
Ano?
bayaran mo muna kasi.
Kuya, kasi medyo ako sa ata yung partner na eh.
Sample.
Ay, yan, nagkaita kami.
Sila.
Ingat.
Ano ka?
Ruth!
Sabi ko, ay, game sa pag-pag ako kaya.
Ruth! Ano ha?
Game! So,
Alam kita.
ano ka?
Umaakyat naman.